Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Nitong nakaraang linggo, maraming panauhin ang tinipon sa EVM Convention Center para sa isinagawang Musical Evangelical Mission ng Distrito ng Marikina. Narito ang report. Isang makasaysayang pagkakataon ang ipinagdiwang ng mga kapatid sa pagsapit ng unang anibersaryo sa Distrito Eklesiastiko ng Marikina. Isang taon ng masaya, matagumpay at masiglang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Tampok sa pagdiriwang ang iba't ibang booths na inihanda ng Christian Era Broadcasting Service International Incorporated o CEBSI. At ang pinaka-highlight ng pagdiriwang ang Musical Evangelical Mission na ipinag-anyaya ng mga kapatid sa kanilang mga bisita na isinagawa sa EVM Convention Center sa Quezon City.
Ang Musical Evangelical Mission ay bahagi po ng paggunita sa unang anibersaryo po ng Distrito ng Marikina. Sinisikap po ng atin pong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, na maibukod ang mga distrito para po lalong maging magaan ang pagsinop at pag-aalaga po sa mga kapatid na ang kanilang banal na layunin po ay madala po ang mga kapatid sa kasakdalan at sa uring maliligtas po.
Sa pamamagitan ng pagtatanghal ng mga INC Original Music na pinangunahan ng INC Production Company, naiparating sa mga hindi pa kaanib sa loob ng iglesia ang mga awiting nakapagbibigay inspirasyon, pag-asa at nakapagbibigay ng kaluguran sa Panginoong Diyos.
Parang maluwag po yung pakiramdam po. Parang nakakawala po ng problema, ganyan po. Na masaya po sa pakiramdam po.
Ang pangunahin po na kasama po ng ating mga kapatid sa aktibidad na ito ay ang kanilang mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kakilala, upang sa ganon sa pamamagitan po ng musiko, sa ganitong mga kaparaanan ay maipaunawa po natin sa mga tao ang mga aral ng Diyos na ating sinasampalatayanan, maging ang kahalagahan ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo.
Kitang-kita sa mga kapatid ang kagalakan. Galak na galak ang damdamin ng mga kapatid na makita nila yung malaking pagbabago sa aming distrito.
Ang matagumpay na pagdiriwang na ito ay patunay na masiglang pananampalataya at pagkakaisa ng mga kapatid sa distrito ng Marikina. Nagsilbing inspirasyon ito ng mga kapatid upang lalo pang tumugon sa gawaing pagpapalaganap, lalo na sa tunay na paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Happy Anniversary, Distrito ng Marikina!
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia ni Cristo News Network. Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamaya alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.